Hi guys! Welcome back to my channel. So, ito nga naka- nakakasaya. Ang saya-saya ng Creamline, lalo na si Alyssa Valdez, sa kay Deej Rodriguez, o di ba? Ang Beach Queen Volleyball. Kasi nga, unang sabak niya palang kahapon sa paglalaro sa Creamline ay talagang dalawang puntos kaagad. Siyempre, yung saya-saya ng kanyang mga ka-teammate at siyempre si Deej din nakaka-proud din, o di ba? Iba talaga pag pumili itong Team Creamline. At syempre, makikita nyo dyan ang highlights ng laro ng Team Creamline versus S G A Strong kahapon. Sabi nga ng iba, sisiw lang yan. Panalo ang Creamline hanggang fourth set. Pero sabi nga ni Alyssa dati na hindi nila kayang magpakapante every time na may laro sila. As in, pinaghahandaan din nila kasi every game din ng Creamline ay talagang nininervyos yung kanilang mga fans na baka matalo ang Team Creamline. So, abangan natin ang next game ng Creamline sa mga susunod na araw. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!